Hello mga kairing, for today's video, so seryoso ni atong topic karon mga kairing no, kay ato ang um, i-topic ang about sa sitwasyon sa atong kabayan kato bitawng nag-body switching no, nga sa kasalukuyan na dumating nga sa Pilipinas yung kanyang katawan na wala ng buhay. Sad to say, iba po ang katawan na dumating. Hindi po si kabayan, kung hindi yung kanyang katrabaho from Nepal. O, di ba? Question. Akala ko ba yung namamahala dito sa bansa kung saan ako nagtatrabaho, yung mga Pinoy dito na sinasahuran ng gobyerno, yung mga Pinoy dito na malaki yung sahod <laughs> ng dahil sa tax nating mga Pilipino, bakit hindi nyo nagawa ng maayos yung trabaho nyo? Ang ending, mga kairing, no, nadoble yung sakit ng pamilya ng, mga, ng O F W natin, yung kabayan natin na nasa Pilipinas. Una, nawala na nga yung ka-, kapamilya nila, nawala na nga ng buhay, no? Ang sakit-sakit na nun. Nawala na ng buhay. Ah, tapos, nung gusto na nilang magluksa, tignan yung bangkay, yung katawan walang buhay, pagtingin nila, iba yung dumating, di ba? Tapos, sinisi daw nung ano, yung courier. Bakit yung courier yung sinisisi nyo? Di ba? Di ba bago nyo yan i-process, sinahuran kayo ng maayos ng gobyerno, ang laki-laki ng sahod nyo. Dapat chinek nyo yan. Hindi nyo ba kayang tignan yung bangkay ng ating kababayan para i-check nyo na, oh, yan na nga yun. Hindi ba pwede? Hindi ba pwede i-check nyo? Ano, nakakadiri ba? Ayaw nyo bang tignan? Ayaw nyo bang makita ang mukha niya na naka, nakakahon na dun? Para lang ma-check nyo na, ito, eh, ito siya, ito siya. Ito yung kabayan natin. Kailangan natin ipadala sa Pilipinas. Hindi nyo matignan, no? Ay, nako. Diba? Ang hirap nga naman. Minsan, inaasahan natin yung kapwa natin Pilipino yung tutulong sa atin dito. Yun pa magpapahamak sa atin, sa totoo lang. Ah, kay hirap. Kaya tayo mga kabayan, mag-iingat tayo talaga. Kasi patay o buhay tayo dito, wala tayo gaanong maasahan. Diba? Kahit pa sarili nating gobyerno sa Pilipinas, fifty-fifty pa yan. Patay ka na nga, sa ibang lugar ka pa napunta. Hindi natin alam kung nasaan na yung si kabayan. So kawawa rin yung isang Nepali na hindi na sa Nepal siya mapunta, napunta siya ng Pilipinas. Ang tanong, nasaan yung kabayan natin? Saan siya napunta? Hindi, wala pa namang info na napunta siya ng Nepal.
Di ba? Nakakadurog ng puso sa pamilya ng kababayan natin na nagluksa na nga sila dahil wala na yung pamilya nila, wala nang buhay na dumating, nakakahon na. Tapos nung buksan yung kahon, ibang bangkay ang nandun. Di ba? Nakakaloka. Kaya tayo mga kabayan ko, mga kairing yun dito ka man sa bansang Middle East ngayon, mag-iingat at mag-iingat tayo. Lagi nating iisipin na pumunta tayo ditong buhay. May pera man o wala, uuwi tayong buhay. Di ba? Huwag nyo nang pangarapin maging milyonaryo pag uwi nyo. Pagdating ng ng Pilipinas, magsikap na lang tayo. Number one na i-goal nyo sa buhay nyo habang nandito kayo sa Middle East is uuwi ako na buhay. No? Huwag nyong i-goal na uuwi akong mayaman. Huwag nyong i-goal na uuwi akong milyonaryo. Di ba? Number one na itatak nyo sa utok. Utok. <laughs> Bisaya na tayo tuloy dito. Itatak nyo sa utak ninyo at sa puso't isipan ninyo na uuwi akong buhay. Ganyan dapat. Kasi kung i-goal nyo uwi akong milyonaryo, naku, wag na. Mahirap yun. Lalo pag kasambahay lang tayo. Tapos i-google mo sa buhay mo na uwi ka na milyonaryo o marami kang pera. Walang ganun. Kasi ang dami nating sinusuportahan sa Pilipinas eh. No? Talagang isipin yung mabuti yung mga buhay-buhay nyo dyan. Huwag nyong hintayin pa na mawala na kayo ng buhay bago kayo uwi. No? Kasi pumunta naman tayo dito na wala tayong pera. <laughs> Di ba? Di kahit uwi tayong walang pera, importante buhay tayo. Di ba? Sa akin lang to, ah. Ewan ko lang sa inyo. Pero mas sa mga daming nangyayari ngayon na hindi maganda sa ating mga O F W, believe me, kabayan, maiisip mo talaga na lagi mo talagang maiisip araw o gabi na dapat makauwi ka ng Pilipinas na buhay. Imagine ninyo yon, wala ka ng buhay. Napunta ka pa sa ibang lugar. Di natin alam kung saang lugar napunta si kabayan. Di natin alam kung saang lugar siya napunta. Baka tinapon na o nilibing na kung saan. Di natin alam. Basta ang dumating na bangkay, hindi si kabayan. Kundi yung katrabaho niyang Nepali. Diba? Nakakasad. Hindi ko lang maintindihan kung bakit. Sabi na asikaso ng Government of the Philippines para makauwi ng Pilipinas. Bakit di nyo chinek? Di nyo ba tinignan yung mukha ni kabayan? Di nyo ba tinignan na yun yun? Ano ba? Ano ba ginagawa sa inyo? Sinasahuran kayo dyan eh. Pag-check lang din yung nagawa, umaasa kayo dun sa sulat dun sa labas, address, pangalan. Ang madali-dali isulat nun eh. Kahit sino pwedeng magsulat ng address, details ni kabayan sa Pilipinas o sino man yan si kabayan na nandun sa kahon, ang bilis magsulat eh. Pero pinaka number one na importante, nakalimutan nyo. Alam nyo ba kung ano? I-check yung mukha ni kabayan kung siya ba yung nasa kahon. Sus ko ba naman? Binyahe nyo pa ng Pilipinas yung taong di naman taga Pilipinas. Di ba? Ginastusan nyo ng malaki yung hindi naman taga Pilipinas na dapat napunta sa Pilipinas. Diyos ko, Ginoo. O anong gagawin nyo doon?
Gagastos na naman kayo ng malaki para yung bangkay na hindi taga-Pilipinas, ibalik nyo sa bansa nila. So gagastos na naman yung gobyerno ngayon. Yung bangkay na galing ng Middle East, napuntang Pilipinas, dahil hindi nyo chinek na hindi yon si kabayan, pagdating ng Pilipinas, ipabiyahe nyo na naman papunta sa bansa nila. Gagastos na naman kayo. Ay, ang galing. Di ba? Sana, chinek nyo muna. Kung sino man yung ano dito sa Middle East, yung hindi nyo chinek, palitan nyo na. Sayang yung sahod. Sayang yung pasahod sa kanya kung hindi niya man lang chinek. Di ba? Yun na sana eh. Yung pinaka-importanting dapat gawin is chinek. Kung talagang si kabayan ba yun o sino ba yung Poncio Pilato ay nandun sa loob ng kahon. Hindi nyo chinek. Nag-iiyakan na yung pamilya eh. Doble na yung sakit, namatayan sila. Nadoble pa dahil yung dumating, hindi ka pamilya nila. Taga-ibang bansa pa. 'Di ba? Sana naman, kahit kunting konsiderasyon at pagmamahal sa kapwa nating Pilipino na tinatawag niyong bagong bayani, pakita naman kayo ng totoong pagmamahal at malasakit. Kahit patay na yan, kung talagang pinagsikapan nyo na masi- maiayos si kabayan, makapunta sa kanila, maiuwi sa pamilya. Malaking ano na yun, kaligayahan na yun para sa pamilya. Na kahit wala na silang buhay, may paglalamayan sila. Kahit wala na siyang buhay, makikita sila for the very last time. 'Di ba? Kaya kung sino man yan, palitan nyo na. Hindi na gawang i-check si kabayan. Ano yun? Tanggap-tanggap lang tayo ng sahod sa gobyerno tapos hindi natin magawa yung trabaho natin. 'Di ba? Bagong bayani. Bagong bayani, tapos ganito ginagawa niyo. Galing-galing. Ay, nako.